Ayun o.
Guys, suba tayo guys. Bisitahin natin ulit ang pinya guys. Sigurado ko guys, baka may hinog na guys.
Hi.
Ayun. Mm.
Naku, yung bawas sa'yo.
Mga
Mga doggy?
Patay.
Ay, may natae.
aso natin.
May tae, oh.
Mga aso. Mga aso natin ayun.
Pupatay.
One time.
Ano, may kasama tayong batang uh, ganito lang. Nakasando yung isa.
Ako naman po guys.
Pre, susuba lang naman eh.
Matapang.
Okay na yan.
Whitey.
Uy, Whitey, takot ka doon.
Sige lang.
Ayun, si Blackie. Sigurado ngayon, may pinya na tayo makukuha ngayon.
Takot na yata sa mga aso eh.
Dalawang linggo tayo nagpalipas guys, bago tayo ulit sumubay. Nakaraan eh, hindi pa natin ma nakakuha yung pinya dahil
Ayan,
Hahabulin ka niya, naku hindi.
hmm, kahit tabunin ako, pasensya na sa lawat kanan.
alanganin pa eh. So ngayon, maaga tayo
Magalit kami ah.
Hello mga vlog!
ngayon guys.
Hello, hi!
Ba, hindi natin na, ba't, bas, sila may kasalanan yun, pag nakakagat tayo, hindi natin natali.
Hmm. Ah!
Hindi yan naagat.
Magkita-kita tayo guys sa kabundukan guys.
Mga pag sila. Ay, maingay yung kasama natin. Siyempre, pwede sila mag-ingay.
Oh guys, pahinga muna kami dito guys.
Yan, sigsag ng Mariveles yan eh.
Do doon kami pupunta guys, pero papahinga lang kami dito guys.
Sigsag ng Mariveles!
Hmm.
Ay! What's up?
Na kami dito sandali.
Oh!
Malilim pa oh, maaga pa eh. Oh, hingal na si Black at si White eh. Oh, wag kayong manong dyan, baka malaglag kayo ha.
Hindi po siya to, ano? Di ano po siya?
Malalim yan.
Di ano po siya to?
Hmm.
Di semento po siya to.
Oh.
Ay, mahulog ako.
Papahinga lang tayo dito sandali. Ganda rin oh. Maganda rin pala dito.
Yan, hindi yung
Eh, ingay naman ni Blackie. Hindi naman tayo dyan Blackie. Papahinga lang tayo dito.
Don't talk to me. Tutuloy na ang suba!
Eh.
Eh, nasa
Ang ingay ni Blackie.
Yung bata, hindi naman tatamaan yung bata.
Nasa sigsag tayo ng Mariveles!
Huwag kayong maingay.
Yan guys, at uh, lalakad na kami guys.
Ah.
Pahinga lang kami dito guys.
Ito yung daanan ng sikreto.
Dito kami papunta. Dito kami papunta guys. Yan. Yan ang aming papuntahang bundok.
Hello mga guys!
Hello, what's up, people?
Exciting part is run!
Nako.
Running Man, Philippines!
Dito ka sa mga bato. Ang sikreto, sa mga bato ka, charot.
Ay.
Mas madulas.
Hoy, baka mapagod kayo. Baka mapagod kayo ha. Dahan-dahan lang. Kayo lang ang inaalala ko.
Mga mapagod kayo ay takbo-takbo pa kayo dito sa pataas. Eh, pagod.
Nakabag lang to ako. Hi!
Ayan guys. Kaya lang kami dito muna sandali ulit. Dito na tayo sa yung dati na ano, daan natin may mga kasoy pa.
Yan!
Yan guys oh, wala nang unang buto. Yan pa rin mga buto, natuyo na yung mga lamukot guys. Yung mga lamukot, mga nabulok na. Pero yung mga buto, ayan oh. Daming buto oh. Hmm. No, sarap yan. Kaya lang hindi sa atin tong kasoy eh. Kasi may lamukot pa oh. Ang daming buto ng kasoy oh. Guys oh, mga buto ng kasoy oh. Dami oh. Hmm.
Ah, sige, pakatawag ko. Kaya pagdating dito si Pogi ako.
Yan guys oh. Mga buto ng kasoy, ang dami.
Init.
Ano? Wala nangunguha.
Ano ka dyan? Pasurok mo.
Hmm, dami oh. Mga buto ng kasoy guys, nadaanan natin dati. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin.
Ang init na pa, ang init na to, Marwin, no?
Kaya guys, lakad na ulit kami guys. Doon pa, malapit-lapit na.
Itong asa mo na to, tat. Ah, tapos baka baba.
Guys, guys, nakarating na po tayo guys. Titingnan na po tayo ng pinya. Saging kaya.
Banana.
Wala pa siguro. Titingnan tayo dito. Ayun. Saktong-sakto, may puso yung saging. Guys, oh. May puso ang saging. Guys, may puso yung saging. Buti pa ang saging may puso.
Ah!
Kukunin natin yan guys. Kukunin natin ang puso ng saging guys. Tumutingin tayo ng pinya guys.
Wala ka dyan.
Yun guys, oh. Pinya. Kaya lang, may kumuha guys. Nauna sa atin, oh. Kumuha yung nandito. Yun naman yung iba, mga maliliit pa.
May kumuha ng pinya guys. May kumuha ng pinya. Naunahan pa tayo. Maliliit na yung natira oh. Ayun, maliliit na yan guys. Hindi pwede. Natingin tayo doon sa kabila.
Yan na naman yung
Maliliit pa guys ang natira.
Yung dati pong punta namin, naghukay pa sa ilalim ng
Delikado na naman to guys. Baka pagpunta natin dito, hindi naman natin ito abutan ha. Ayun guys, maliit pa eh. Mura. Ayun oh. May mga bunga na siya guys.
Kinakaas na ako sa mga tatago-taguan sila.
Mura pa ito mga to eh.
Kinakain na itong laman.
Naunahan tayo dun sa kabila guys eh.
Ano, hukay siya dyan.
May kumuha. Tara, tingin pa tayo dito sa kabila.
Ilalim o harap?
Ikutan natin tong pinya na to.
Harap.
Pinyahan to guys eh. Ikutan natin yan.
Sa ilalim.
Heto na nga guys.
Yung pawis na lang niya na malamig. Init-init.
Nandito na kami sa buko. Wala kaming nakuha ang pinya. May, na, may umuna guys. Naunahan kami sa pinya guys. Dito lang kami sa buko guys. Ayan guys oh, magbubuko. Lagi kami nagbubuko dito guys. Pag sumusuba kami. Guys.
Kala ko hindi nga ito matutuloy kasi tulog pa si Tito Marwin. Pala, natuloy pa rin.
Kuha lang ng buko guys. Kukuha lang ako ng buko guys.
Ay!
Kukuha lang ako ng buko.
No, hindi ka pwede kumain. Ito papakainin. Ayan na nga! Ayan na yung buko! Natagalan pa kami sa paghahanap. Yan, hello ulit guys. I'm me. Wow, pa hindi ko maingay sa nakaraan yung vlog. Ayan na. Binubuksan na. Ay, natubig ah. Ay, masyado matubig. Mm, glass. O yan, kain na. Oh, sarap guys. So yummy.
Malutin.
Tingin
Hmm.
Yan, iinom na si Alex.
lang yung butas.
Yay!
Hmm, sabaw mo sa buko. Sabaw.
Ah, sarap.
Ikaw, tarito.
Hmm, nabasa pa ako.
Kuya, painumin mo naman.
Ha? Ano ba sa kanya?
Ah, uh,
Ako naman magbibideo.
mm. Mm.
Masabaw? Natapon lang iba.
Lagi ko tuloy niya, kainin mo.
Bantayan mo yan dun.
Hindi.
Bantayan mo.
Para siyang soft drink.
Baka mo.
Okay.
Hindi pa rin. Thank you. Ganito.
Fresh me. Kukuha pa ba ba tayo? Ta?
Ano?
Yan guys.
Tara.
Tara.
Balik tayo sa pwesto.
Tara din tayo.
Kuha ulit tayo guys. Ngaluti na yung nakuha natin guys.
Wala po niya. Ay, natulo. Meron pa. Ayun na. Dalawa po ito.
Uy, huwag mo yung ano doon, kutsara. Yun eh.
Kasi nga, utot mo, blue.
Kuha ulit tayo kuha.
Tapos na nga din daw. Utot mo na nga din daw, blue.
Yan oh, kumakain na po ng buko yung isang bata.
Ito po guys.
Oh. Yung isa naman, nakaw, sabaw lang po yan. Oh, tapos yung aking mga makikising na aso, oh, nagbubuko din po yan guys. Hmm. Yung buko guys, medyo makapal na. Mm. Mm.
Masarap.
Saktong-sakto ang buko. Mhm.
Ikaw kasi.
Diba? Ba? Ba? Yun nga eh.
Mm, ready. Mm, laki oh. Mm. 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 Buko yan eh.
Ta.
Hmm. Hindi tayo tubig. Tubig!
Pinakita sa ating mga alaga.
Ta? Ta? Kailan niyo po dito din na sila Blackie?
Gagi. Tapos kumain ni Whitey ng buko, naubos yung kanya. Oh. Mm.
<laughs>
Ito pa oh. Mm, yan.
Okay na.
Saan pwede umihi?
Ah, laki. Mm.
Okay na ta.
Ito yung buko ko eh. Mm.
Saan pwede umihi?
Yan. Mm, buko guys. Mm. Mm.
Especially, buko.
Mm.
For the day.
Ayun nga guys, nakapagbuko na kami. Ito yung aming mga alaga. Mm.
Yummy.
Bababa na kami guys.
Ah, pahinga muna.
Mm.
Pahinga muna. Tara, puna tayo dun, Lek, para makababa tayo maya-maya.
Kunting pahinga lang, tapos bababa na kami guys.
Tara.
Ah, guys, pauwi na kami guys. Guys, pauwi na kami guys. Nakapagbisita na guys. Wala tayong naabutang pinya guys. May nakauna na sa atin eh. May nakauna na sa pinya. Nakapamasyal na, na may bunga yung saging, nakita natin.
Umayaw pamalo kay Aya.
Yan, tara.
Pasing ko sa mama
Go, let's go.
Tara, let's go.
Come on.
Go na.
Ito, taan.
Huwag kang maghampas.
Tara na, Lek. Tabi tayo po na, no.
Tara na.
Wala akong James. Ay, James! Ay na, guys. Ano mamaya to? Hindi, ito yung birthday niya. <laughs> Marcel. Oh, hindi, oh. Marcel yan, sabi niya. Sabi niya. Ay, oo, oo. Sarap na hangin!
Guys, ito na guys kami.
Oh, come on! Come on, come on.
Malapit na kami guys. Pauwi na kami guys. Yan guys, sinulyapan ko lang yung ating tanawin sa kapaligiran.
Wow! Ito, pakita niyo yung view.
Para paulan guys.
Ito sa kabundukan. Mainit ah.
Ayun pa.
Mamaya kunin mo yan, tinamay papuntang Maribel isa.
Ay, nakita mo kagahapon kumikidlat. Ay, ito, nagbibigyo lang, pero kita na tayo.
Hindi mahulog ka dyan.
Puta, nagbibigyo na naman oh.
Ihulog kita ya.
Yan guys.
Bye-bye to my real Lex.
Ito na ang
Hulog ka dyan. Uy! Oh, binato ni Alec yung sa kanya.
ating kapaligiran sa kabundukan.
Binato ni Alec yung sa kanya.
Yan guys. Yan kami guys.
Uy!
Oh.
Ano to?
Medyo maaga pa naman guys. Kaya lang sikat na yung araw ngayon. Pauwi na kami.
Malaki dyan.
Guys, hanggang sa muli po natin video guys. At uh, baka makasuba pa kami bukas.
Huwag niyo kalimutan mag...
Wala pa naman pasok.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share.
Hindi kami nakakuha ng pinya guys dahil naunahan kami guys.
Thank you for watching.
Kaya bukas papasal-pasyalan muna natin ang ating mga halaman sa bundok guys.
Uy, wag muna!
Para makakuha naman tayo. Hanggang sa muli po natin video guys. Hanggang maraming maraming salamat po guys. God bless you all guys.
Tayo sila Black eh. Wala pa eh.